Paano nga ba makakapasa sa napolcom entrance exam? Narito ang isa sa mga dapat gawin. Dapat mapag-aralan mo ang coverage ng exam, o ang mga topics o paksa na panggagalingan ng mga maaaring itanong sa nasabing exam. Sa napolcom entrance exam, may limang areas of concern na dapat aralin. Una, ang general information, pangalawa ang verbal reasoning, pangatlo ang quantitative reasoning, at ang pang-apat ang logical reasoning. Sa general information, saklaw nito ang mga paksang tungkol sa Philippine Constitution at History, P N P Law and History, Criminal Justice System, Current Events, at Social Awareness and Value Judgment. Sa iba, ang bahaging ito ng exam ang pinakamadali. Gayunpaman, kailangan na aralin ang mga nasabing paksa. Sa verbal reasoning naman ay sakop nito ang vocabulary, comprehension at grammar. In short, sinusubukan dito ang mga natutunan mo sa English subjects mo noong ikaw ay nag-aaral pa lamang, kaya naman, kung nakikinig ka at nasusundan mo ang mga itinuro ni English teacher noon ay maaaring sisiw lamang ang pagsagot mo sa parteng ito. Dumako naman tayo sa quantitative reasoning. Ang mga katanungan dito ay tungkol sa basic math concepts at problem solving. Pang-matematika ang parteng ito. Dapat hindi nalimitin ang basic mathematics operations katulad ng addition, subtraction, division at multiplication dahil dito mo sila magagamit. Kailangan din na balikan mo ang mga natutunan mong basic equations at formula, katulad halimbawa ng paghahanap kay x, kahit na nasasaktan ka na, joke lang, dot ang ibig kong sabihin ay yung algebra na finding the value of x and y, o kaya pag-solve ng area of a square, triangle o rectangle at iba pa. Ang huling paksa sa napolcom exam ay patungkol sa logical reasoning na saklaw nito ang verbal at non-verbal reasoning. Medyo masalimuot ang paksang ito, kaya naman kinakailangan ng masusing pag-aaral nito. Sa logical reasoning, sinusubok dito ang tinatawag na critical thinking skills mo, paano mo tignan ang isang konsepto, pag-aralan ang pagkakahawig, pagkakasunod o pagkakapantay bago ka gumawa ng isang conclusion. Maaari kang magsaliksik ng mga sample questions tungkol sa logical reasoning at araling mabuti kung paano ang pagsagot sa mga tanong dito. Maaari ka ring manood sa ibang YouTube channels na naglalagay ng mga sample questions at itinuturo kung paano sagutan ang mga iyon. Hanggang dito na lang muna tayo kaibigan, naway meron kang natutunan at maging gabay sa pagkuha mo sa susunod na napolcom exam. Good luck sa iyo!